Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin mong buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha mo. At syempre yung mga ads dyan na dumadaan-daan, sana pagtiyagaan nyo na, tulong nyo na sa channel ko. Thank you. Ang poultry farming business ay isa sa magandang negosyo, no, dito sa Pilipinas. Marami na ang nagpatunay dito, marami na ang nag-succeed, pero marami din yung nag-fail. Kasi tandaan natin na ang poultry farming business ay isang traditional business. Pero ang traditional business na ito ay kailangan ng maraming bagay na dapat mong gawin para ikaw ay mag-succeed. At dun sa mga nag-fail, no, ito yung mga common mistakes na nagagawa, kaya kalimitan, no, may mga poultry farmer na hindi nagsasucceed. So kagaya ng number 1, yung buying, no, yung pagbili pa lang ng stock mo. Mali na yung binilhan mo, hindi yung known source, no, unknown source yung binibilhan mo. Ibig sabihin, hindi napapagkatiwala ang source yung binibilhan mo. Kasi dapat ang gagawin, di ba, pupuntahan sa farm, titingnan yung stock, bibisitahin, ganyan, no? Pero hindi nagagawa, lalo na sa mga panahong ito na uso na ang online-online, di ba? Hindi ko sinasabing yan yung pinaka-major-major na rason, no? Pero isa yan sa mga common mistakes na nagpapabagsak sa isang farm, no? Kasi kung hindi maganda yung nabili mo, eh di siyempre, di ba, hirap na hirap ka, gagamot-gamutin pa yon, di ba? Kung maliit, kung ano, kung hindi tama ang age niya, o ganon. And then number 2, hindi gumagamit ng quality feeds. So, pag sinabi natin quality feeds, hindi ibig sabihin na mahal. Merong mga murang feeds na quality o maganda ang quality. Ibig sabihin, nami-meet niya yung requirement, no, ng mga manok at their age. Kung ano man yung age nila, yun yung kakainin nila na sakto dun sa requirement nila. And then number 3, hindi napipiling maigi kung ano yung breed na aalagaan. Kasi, di ba, gusto mong halimbawa, <laughs> example halimbawa, gusto mong magpaitlog, gusto mong mag-alaga ng layer, pero ang inaalagaan mo naman eh, ano, hindi naman pang layer, di ba? Hindi naman pang para dun sa itlog ang purpose niya. Kasi tandaan natin na may mga breed na nakaspecify kung ano ang dapat para sa kanila. May mga dual purpose breed, meron yung egg type breed, meron yung meat type breed, mga ganon. So, halimbawa, yung meat type, o di ba, meat type, mag-alaga ka ng meat, ng gusto mo, mag-meat production ka. Pero ang inaalagaan mo naman pala ay yung mga pang-itlog. Number 3, ay number 4, kulang ang sanitation, hygiene, no? Doon sa loob ng bahay ng mga manok, sa kainan nila, doon sa inuman nila, doon sa tubo ng mga ano, doon sa tubo na dinadaluyan ng tubig sa farm mo, yung doon sa tangke, hindi nalilinisan, mga ganon, sa mga kanal. So, kulang sa hygiene, kulang din sa biosecurity. So, number 5, yun yung overcrowding. Yung overcrowding, nagko-cause yan ng sakit, no? Kasi, at saka behavior, nagko-cause ng isang behavior na kung saan pag overcrowding, nagkakaroon yun ng yung pecking, no? Yung tinutukan nila yung kasama nila, lalo na pag may mangingitlog or ano, may filthy, ano, yung dumi doon sa katawan or yung doon sa puwitan nung ano ng kasama nila, tinutukan nila yun hanggang ano, magiging magko-cause yun ng cannibalism. At hindi rin sila healthy kasi nga crowded, di ba, mainit. Kung may iipot, maiiputan nila ang kasama nila. Pag mainit, talagang as in, baka magkaka-heat stroke sila kasi overcrowded. So, hindi nagiging matagumpay yung pag-aalaga ng manok pagka dikit, ay pagka ganon, no, overcrowding. And then number 6 na ba? <laughs> Hindi ko na alam yung number, basta sasabihin ko na lang, no? Ang isang rason pa ay yung common mistake, yung hindi mo agad na-check yung may sakit, no? Kung nandun na sila sa bahay, doon sa mga cage nila, ganyan, no? Hindi mo na-check yung sakit, no? Yung agad, hindi mo agad nakikita, ibig sabihin. Paano pa, paparating mo pa ng 3 o 4 na araw bago mo ano, hanapan ng solusyon. O, di ba? So, dapat ang poultry farmer ay pagka ano, observant, no, 'di ba? Tinitingnan mo lahat tuwing umaga 'yan, tapos hapon bago ka mag-retire dun sa ano mo, dun sa trabaho mo sa kanila ng hapon. Dapat na-check mo kung may mga dinaramdam ba sila, okay ba sila, ganyan, no? 'Di ba? Pag magkasakit na o late na, hindi na nasusolusyonan. So, next is Walang passion, di ba? Walang passion. Pag wala kang passion, edi parang nag-alaga ka lang, no? And hindi mo masyadong pakikialaman kung ano yung araw-araw na buhay nila. Ganon. At wala ring clear na goal. Ano ba talagang goal mo doon sa project mo? And pinaka yung walang, yung unprepared finances, no? Yung hindi prepared yung mga financial ano mo, ek-ek mo <laughs> doon sa project mo. Kasi siyempre naisipan mo lang na mag-project ka. Tapos hindi mo alam na halimbawa sa layer, di ba? Sa layer, hindi ka naman kaagad-agad kikita pag nangitlog na, di ba? Sa mga 1 to 1.5 month. 1 to 1.5 months bago ka as in makikita mo naman yung ano mo, yung kita mo. So hindi prepared, no, dun sa finances. Walang pang-abono o kaya walang pang-emergency. Pag may sakit, walang pambili ng ano, <laughs> hindi nakabudget ang pambili ng gamot, ganyan. So yun yung isang ano, so hahayaan na lang niya na mamatayan. O edi pag kumalat, edi wash out, ganon. Edi kasi may mga sakit na ganon, no? Pag kumalat na, oh, ubos. So yun yung mga ano, yun yung mga common mistakes na nagagawa at saka walang ano, walang technical knowledge, no? Walang technical knowledge. Kasi kung mag-ano, yung sa pag-aalaga kasi kahit maliit yan, no? Kahit maliit yan na poultry farm, kahit malaki, may technical knowledge ka at least na baon-baon mo. So kung maliit ang project mo at ikaw lang ang nagmamanage, dapat meron kang technical know-how, at least may background ka, hindi man todo-todo, doon sa project mo. At kung malaki naman ang project mo, at least naman, no, meron kang ano, meron kang technical know-how para hindi ka mahilo or hindi ka yung mga technical people mo na hinire mo halimbawa, no, eh alam mo yung pinagsasasabi nila sa'yo. <laughs> Diba? <laughs> Ganon. So, meron pang iba. Yun yung mga common mistakes, no? Meron pang iba na mga ano, mga mistakes kaya hindi nagsasucceed. Kagaya dun sa marketing. Dun sa marketing, siyempre, kahit na ikaw ang may-ari, dapat marunong ka ngang ano eh, mag-market ng product mo, marunong kang mag-promote ng product mo, hindi lang marunong kang magbenta. Kaya meron yung mga hindi nagsasucceed kasi nga wala silang naisip bago sila nag-put up, hindi nila alam kung saan nila ima-market ang kanilang product. Hindi nila alam kung ano ba yung Yung customer nila, yung target customer nila. Ganun yun. Kaya, kung halimbawa, nag-put up ka ng layer farm mo kahit backyard dyan, no? Tapos wala kang target customers. Tapos, hahanap-hanap mo pa. <laughs> Di ba? Saka ka lang mag-iisip pag may itlog na. Saan ko kaya ibebenta to? Di ba? Ganon. So, yun yung mga ano, meron pang mga iba, no? Kung may nalimutan man ako, i-comment nyo dyan. At ano naman, pasasalamatan ko kung may meron kayong maidadagdag. Oh, pero sa ngayon, no, yun muna yung mga common mistakes na ano na nagagawa ng isang poultry farmer kaya hindi nagsasucceed. Dahil kung yung mga mistakes na yon, no, ay nangyari, yung halimbawa nagfe-fail na, yun pa ang isa, no, madaling sumuko, no, yung madaling sumuko, madaling mag-give up. Ang isang farmer dapat matibay ang loob, mahaba ang PC ng bulsa, at saka yung isip, kaisipan. <laughs> Di ba? Hindi yung kaagad-agad, ano, hindi yung kaagad-agad bumibigay. Dahil kung bibigay agad, kung titigil agad, atras ka agad, paano ka magsasucceed kung ganon ang gagawin mo, di ba? So, para hindi mangyari yung pag-fail ng poultry farm, baliktarin mo yung mga sinabi ko. Di ba? Yung opposite ng sinabi ko, yun yung gawin mo. So, hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo dito sa video ito. At syempre, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At syempre, thank you ulit. Pasasalamatan ko lahat kayo, no, yung mga nag-subscribe, nag-like, yung mga nag-share, nagko-comment, lahat. Thank you sa inyong lahat. At sana itong video ito, no, natatawa ako dun sa ano, sa isang video ko, yung pinaka-latest. <laughs> Parang ano, alam niyo yon? Minsan ang ano, ang vlogger. Minsan ang buhay ng creator, meron yung nagfe-fail na video natin, meron yung ang bilis naman, no? <laughs> Natatawa ako. <laughs> Sana naman ito panoorin yung buo. O, kasi sayang naman yung kaalaman na na-impart ko, di ba? Oo, kasi yung isang video ko, di ba? Hindi na pinakialaman. O, di ba? <laughs> Kaya sana naman ito, pakialaman yung ano, pakialaman yung panoorin para at least kahit na may mga alam na kayo, may maidadagdag pa, malay nyo. So, hanggang dito na lang at sana pagpalain tayong lahat.